Hindi kami kalaban, bay. Tao po kami, bay.
Bro, ingat.
Wag, wag.
Lala.
Wag, bay, wag, bay. Wag, wag, wag mong ito yung ano sa amin, bay. Tutok, bay. Matamaan po kami.
Wag, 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 bay. Hindi kami kalaban, bay. Baba mo yung, baba mo yung pala mo.
Lala, lala, lala. Nandiyan na, nandiyan.
Bay, matamaan po kami. Wag mong itutok.
Haba na ba yun, bro? Haba na yung bala.
Ano bang sinabi mo, bay?
Pupuntahan namin yung uh, kaharian ni ano ni uh, kaibigan Ram.
So, mga kadol, uh, nandito po tayo sa gubat, no? Uh, ang gagawin po natin ngayon is uh, puntahan po natin malaking puno na balite.
Uh, no, uh, kasama ko yun si ano, si Mang Kiting. Uh, tatlo kami dito yung sa ano pagpunta yun doon sa ano ginghari, uh, harian sa ano yung Pinoyanan ni ano, ni uh, kaibigan Ram.
Kung saan uh, nakikita na uh, kasi po sa sa Palawan. So ngayon po yung gagawin po natin ay puntahan
At saka yung may kasama siya doon sa ano yung sinasabi ni kaibigan Ram, uh, ano yung maitim na yung ano ba yun?
po natin sila. So yan, uh, tatlo po kami, no? Kasama ko si Dukyo at saka si Marjo.
Yung yung ano yung hindi makita na tao.
So medyo hindi po tayo ngayon nag-video. So abangan po yung mga gawas na po ito namin Salamat po. Uh, para po yung bagong uh, nanonood sa video ko.
Shout out pala din sa lahat-lahat dyan nakatingin sa mga video natin.
Maraming maraming salamat po sa sa lahat po ng sumusupport mga idol.
Uh, yung kasama ko dito at saka uh, doon si ano si Mang Kiting at saka yung si uh, Bro Dokyo.
Support. Para share po dito mga maraming maraming salamat po.
Ah, uh, mayong gabi din sa lahat, no.
Sana po ay uh, mangyari
Ah, mayong gabi sa lahat yun nakatingin sa mga video natin. Uh, shout out din ni uh, Gina Elicante, uh, Ma'am Gina Elicante, uh, Ma'am Marjula Abong at saka ni sino ba yun si um, ah yun yung nang dyan sa ano yun sa G C natin, no.
sana bago pong lahat mga kadol sa palagay na mama sa
At saka ah, paki-follow dyan sa mga video natin at saka paki-share at saka yung ano yung pag ano natin sa mga video.
shout out
Ah, sana ma manonood kayo. Ah, nakita na niyo bumalik kami yung ano yung tatlo.
lakas. Yung
Ah, kasi ah, yung una-una yung pagpunta ni uh, Mang Kiting doon sa ano gingharian nila.
lahat. Uh, sana po i-share uh, mga bagong subscriber po natin. Uh, maraming uh, lahat ng na hindi pa nakasubscribe po
Ah, yun ah, yung may punong baliti, no. Ah, doon sila nakatira. At saka ah, ano uh, yung mga nakaitim kasi ah, hinahanap nila yon si Ram, no?
para para laging nagtatanong ako nag-upload para updated kayo uh, mga kadol, uh, pindutin
Hinahanap nila. Ayun si ano si Mang Kiting guys.
so paabutin po ng three minutes para po hindi malaglag
Bro.
Ano
Ay.
mga bro.
So, ano ba, ano ba yung titirahan ko ngayon?
So yung gagawin po natin bro is Uh, punta natin yung malaking puno ba? Kasi po yung kung saan po, kasi uh, kung saan po nakatira si Ram, no?
Yung kaibigan niyo.
Uh, kaibigan natin, yung kaibigan ko. Kasi po yung mga kasama po niya is nag-traidor sa kanya.
Ganun ba?
Hmm, kasi po yung una, ano, ano bro, yung uh, yung dati po yung um, ama po niya ay ganon, ganon pa rin, na traidor at napatay.
Ganun ba?
Kaya ngayon po, parang sinusunod po siya.
So, ito na, dito na tayo sa area ngayon.
Wala pa, malayo pa bro. Kaya maglalakad pa tayo.
Mag, ano pa? Maglalakad pa tayo? Sige. Sige, huwag na tayo magsayang ng oras.
Hmm.
Maglakad na tayo kung saan man yan papunta.
Sige bro.
Sige.
So, ikaw muna bro, Filemon.
Paano ba to?
Sige, sige, sige.
Pero mag magmasid ha, paligid.
Yan guys, magmasid-masid tayo.
So, doon ko inikot sa likuran.
Yun po, mga
Ano ba yung, ano ba yung sila, yung, ano ba yung pupuntahan natin? Mga tao ba yan?
Ah, yung ano bro, yung engkanto bro.
Yan bro, mga engkanto yan bro.
Engkanto?
Oh, yung engkantong maitim.
Engkanto tapos pumapasok sa tao ba ngayon?
Ano pa?
Biniktima ng mga tao ba?
Engkanto pumapasok sa tao?
Hmm. Ngayon, yun ang ginagawa nila bro. Kasi kapag hindi sila pumapasok sa tao bro, hindi po nila kayang gawin kay Ram. Kapag engkanto sila, walang, uh, walang silbi kasi.
Hindi ma, hindi sila maano ng tao.
Uh, mm. Kaya kailangan po para ma ma makuha na si Ram at mapatay, gumagamit po silang tao.
Gumagamit sila ng tao.
Mm. Kaya ngayon, paano natin to?
Hmm. Sige, sige.
Wala, yun bro.
Ano ba yan? May makapangyarihan yan sila, bro.
May makapangyarihan mo kasi. Oh, biglang maglaho yan, biglang naglaho. Kaya mahirapan po tayo.
Maglalaho din yan.
Hmm.
Naku.
Ang lakas yun, ang lab.
Kapangyarihan talaga yung magiging kalaban natin dito ngayon.
Oo nga.
My goodness talaga to.
So, dyan sa likod ha, bantayan niyo rin.
Okay lang dito bro. Limon, sa ano ka, gitna ka.
Sige, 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 sige.
Sige, sa gitna ako ng mauna.
Oo, sige.
Bro, parang may kakaiba ito sa paligid, bro.
Bro.
Ha?
Kaya nga bro.
Bakit bro?
Nararamdaman ko talaga, merong ano dito.
Parang may kapangyarihan malakas bro.
Yung sa likuran, wala ba?
Parang may tao. Wala dito bro.
Ayan guys.
Sa gilid-gilid, piling mo.
Ayan guys. Ayan guys. Mag ano tayo.
Uy! Wala!
Lala.
Oh!
Uy, ano yun?
La.
La!
Bro, may tao, bro.
Ano?
May tao bro.
Tao bro.
May tao.
La.
La, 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 la.
Ano?
La,
Ram,
May dalang pana.
ano na yan? Alam, may pana bro.
may pana.
Bay, bay, bay!
Oh, bay, hindi kami kalaban.
Bro! Bay, wag, wag mong i- i-ano sa amin yan. Hindi kami kalaban, bay.
Baka matamaan po kami.
May pana.
May pana.
Uy!
Hoy, hoy!
Wag, wag, wag!
La, la, la.
Wag, wag, wag po!
La.
Uy! Hindi! Uy!
Bro, bro.
Wag, wag!
Uy! Uy! Bay, hindi kami kalaban, bay!
La, la.
Bay, ano bang,
Ingat bro, ingat bro.
Uy!
Nandiyan bro.
Uy! Ano bang papanain mo?
ano bang hinahabol mo?
Hinabol ko yung baboy ramo.
Baboy ramo?
Baboy ramo?
La, baboy ramo.
Wala mong baboy ramo dito ah.
Bay, ano tao kami, bay? Hindi kami baboy ramo.
Bakit kayo nandito?
Di. Bro, kakausapin mo, bro.
Pilimon, mag-ingat ha.
Ano bro? Oo.
Parang malakas yung
Meron talaga kakaiba dito, bro.
La.
kutob ko na may mayroong tao dito.
Ha?
Malakas yung kutob ko, parang may tao dito.
Ano kayo, alerto kayo dyan, ah.
Oo, oo. Tingnan natin sa paligid muna guys.
Meron talaga, bro. May nararamdaman ako.
Ingat ay! Uy!
La, la, la.
Uy! Uy! Uy!
La, la.
Sino yan bro?
Bro, may tao, bro.
La, may tao bro.
Tao yan.
Ano yung hawak bro?
Ano yan?
Parang pana bro.
Hala! Pana!
Uy, pana.
Pana bro.
Hala! Bay, up, up, bay!
La, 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 la.
Hindi kami kalaban, bay. Tao
Ingat kayo, ingat.
Bay, wag, bay.
po kami, bay. Wag, wag.
La, la, la.
Uy, baka matama.
Wag, bay, wag, bay. Ba wag, wag, wag mong ito, ano sa amin, bay.
Bro, baka matamaan tayo, bro.
Tutok, bay. Ma matamaan po kami. Hop! Bro, bro, ano to, bro?
Bay, bay, wag, wag, bay. Hindi kami kalaban, bay. Ibaba mo yung pana mo.
La, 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 la.
Ibaba mo yung pana mo.
Nandyan bro, nandyan bro.
La.
La.
Bay, matamaan po kami.
Ang, ala,
Wag mong itutok.
Wag, bay.
la. Haba ra ba yun bro? Haba yung pana.
Sobrang haba. Ano bang hinahabol mo, bay?
Unsa man mo dire?
Bay, hindi, hindi, hindi kami kalaban, bay.
Bro, wag mong Tagalogin, bro. Baka hindi makaintindi.
Ha?
Nagunsa man mo dire?
May hinahanap lang kami.
Nami gipangita.
Na may gipangita. Pimon, ingat, Pimon.
Mm.
Baka matamaan tayo.
Kinsa man inyong gipangita?
Kiting, kinsa man pangita, mang kiting.
Bay, nasaan ba yung... Asa ang malaking puno diri, bay?
Magunsa man mo dito?
La.
Nalang may puntahan, importante lang.
Ayaw mo dito kay delikado kay to dito.
La, la.
Bakit? Ano?
Nganong kursunada man kay mo dito?
Ingat bro.
Basta na lang may gipangita, bay.
Bay, pwede ibaba mo yung pana, bay.
Pwede, eh, ano lang, bay, para mahinawan ka, bay, mahinawan ka, bay.
Mahadlok. Delikado ba, bay? Dili may kalaban, di ibaba lang yung pana.
Bo.
Pwede ba may makipag-istorya nimo, bay?
Unsa may unsa man day tuyo niyo sa kuha day?
La.
Dili, bay, ano lang. Ah, nakabalo ka, bay, kung asa ang malaking puno na baliti? Asa ang daan?
Kabalo mo ko asa ang dalan na to, ngano man day magunsa man mo dito?
Nalang mi adtuon, bay. Nalang mi adtuon, nalang mi adtuon.
Yung malak...
Delikado man kito dito ah.
Delikado. Sige lang, bay. Basta asang daan, bay. Amo atuon.
Importante man gud ni bay.
Importante kay bay.
Importante lang bay ba. Gusto lang mo kay gabi na man gud, gusto man balaan kung asa tumong dapit ang dalan nato.
Aw kamo basta ako mo ingon ko sa inyo nga delikado to. Tudlo na ko inyong dalan.
Asa dapit, bay?
Na diyang dalan.
Diya?
Eh?
Na diya.
Unsa nga street lang.
Sa maliko-liko o pa-street, bay?
Nailikoon diya sa unahan, makitaan niyo sa diya.
Bay, pwede mo utahan na bay. Nga nganong gadala man ka og kaning kuan kanang pana para asa man mo gamiton nga gabi na mang dako.
Hunting kog baboy ihalas na ko'y gipod.
Baboy ha. Nakakita ka baboy halas ganina?
Oh, kita kog baboy halas.
Uy.
Lah.
La.
Bro, ano pala siya bro?
Bakit? La.
Isa pala sa mga ngaso.
Sa mga aso.
Ma- ano, ano pala?
Bay, amping ba gabi na ba bay? Unta makakuha ka makakuha ka kuan bay, baboy.
Unta kamo pod mo. Amping ko mo dito sa inyong katuan nga delikado mo ito.
Pero okay ra bay, okay ra. Anad naman may aning trabaho bay. Asa na makapaingon ron?
Ah, kapaingon, bay.
Basig basig pwede minimo ubanan kung asa man na dapit.
Ubanan.
Pwede ra?
Pero basta akong ubanan ta mo pero moingon ko daan sa inyo nga delikado gid lagi dito.
Okay ra, okay ra. Unsa man?
Tara, sundan na to siya.
Okay ra man ka bay, mag ana, i ay baba lang na imong pana ha kay wala pa may baboy halas diri ron.
Bro, huwag masyadong sumusunod, bro.
Okay ra, okay ra.
Parang sa tingin ko, parang delikado, bro.
Tayo tayo.
Bantay, bro. Baka.
Bay, bakit may tunog ng aso bay? Anong aso yan?
Ingat, ingat. Ingat bro.
Yun eh, may aso ba? Hindi sa bro.
Naara diri dapit dool na ta sa balay atong napangita ninyo nga baliti.
Oh, malapit na to.
La.
Dool na to diri ah.
Ano ba? Ah, ayos lang to. Commander, sasama tayo sa kanya.
No.
Parang delikado, bro.
Ha?
Delikado.
Delikado.
Kasi, gabi, ah, uh, ano ba, na familiar mo ba yung lugar dito?
Hindi.
Napunta ka, punta ka na ba dito, Mang Kiting?
Nakapunta ko sa um, Mapulong Baliti.
Eh, saan
Ang kaso lang.
Yung nag-isa ka bro?
ka na, saan ka, saan ka dumaan nun?
Oh, pero hindi, hindi dito nga daan.
Dito ba?
Doon sa Pika, yung mag,
Ha? Bakit?
Kabila?
magubat na area, Tagaytay.
La.
Yung Tagaytay ba?
Sobrang delikado dito. Bakit niya yung tinuturo niya?
Ha? Naligaw tayo, bro. Wala.
Saan siya, bro? Bay!
La, nawala bay.
La, wala siya.
Nawala.
Asan yung tawanan to?
Ingat tayo.
Saan yung tawanan yun?
Wala ay. Awa. Samot tag sundan na to bro.
Sobrang delikado.
Uy, sa likod ha?
Ate ha? Bro, Pimon, ikaw ang malakas ng flashlight mo.
Oo.
Diyan ka sa likuran.
Oo.
Basig kuhan ba? Basig di, di, ano, ano, lipat talaga ito.
Pero hindi. Ano yun bro?
Pero basta-basta yung sinasabi sa atin to.
Yung, noon bro, yung pagpunta ko doon, hindi pa delikado. Yan yung sinasabi ko ba nga, yung mga tawan po ni Ram is nag-try sa kanya.
Ano ba yung itsura ng mga sinasabi mong tauhan ni Ram?
Ano, engkanto yan bro.
Pero ay kanto yan.
Pero hindi, hindi, hindi ko nakita pa. Si Ram lang po yung, kasi ngayon wala si Ram, sobrang busy kasi.
Kanto, basta yung kanto sila.
Sana ay makasama natin si Ram ngayon para siya po yung maka, ah, makasabi sa atin ba ng ah, kung ano talaga.
Ano, ano, pupunta natin si Ram?
Hindi, hindi natin, busy yan.
Ang mabuti siguro natin gawin,
Ha?
Sundan natin, no?
sundan natin para malaman natin kung gaano katotoo yung sinabi niya na kasi nawala siya eh.
Mm.
Oh, wala, wala, nawala siya.
Biglang nawala.
Ang ano natin ngayon bro. So dito, halimbawa ako dito yung mauna.
Mm.
Tapos sa gilid-gilid, tingnan mo rin Filemon sa likod rin bro.
Oo.
Oo, sige.
Ah, bantayan natin yung isa't isa para walang mapahamak sa atin kasi yung tao yun, iwan ko kung iwan ko kung nagsasabi yun ng totoo o hindi.
Oo nga eh, hindi, hindi, hindi tayo, kasi tayo maniwala sa kanya.
Kaduda-duda kasi pero pero ano siya, nagpapakita siya ng ng concern sa atin kasi ayaw niya tayong papuntahin doon dahil ano daw, parang delikado yata. Yan yung parang yan yung uh, sabi niya kanina.
Kasi yung naalala pa, naalala ko pa yung sinasabi ni Ram na ngayon po yung ano ba, yung
Hmm. Ano ngayon?
yung ah, mga tao ba na marami na ah, yung mga kasama po ni Ram na meron ng binibiktima na tao na pumapasok doon sa katawan para po ay makita niya nila si Ram at gusto na talaga yung patayin si Ram
Ay, nabiktima na.
Ha?
para sila na po yung maghari pa sa doon.
Bakit? Bakit papatayin nila si Ram?
Kaya nga yung si Ram na po yung magpatuloy kapag makasama po natin.
Ah, ganun ba?
Uh, pag siya na po yung magsasabi sa atin dito.
Bro, ang pinagtataka ko talaga bro, sabi niya nag-hunting siya ng baboy ramo.
Mm. Di mo na, bantay pa yun.
Eh, eh, ano yung ginawa niya bro?
Sige, sige.
Bigla siyang tumalon doon.
Tingnan.
Tapos sinasabi niya meron siyang nakitang baboy ramo. Eh, wala nga siyang dalang ilaw, flashlight.
Kaya nga, nagtaka din ako. Bakit wala din ano?
Imposi,
Bakit walang ilaw?
ano yun, na nakikita niya yung baboy ramo kahit wala siyang walang ilaw? Ganun ba yun?
Hindi, hindi yata bro.
Parang kaduda-duda yata. Pero
Duda-duda talaga bro. Ikaw Pilimon, di ba marunong mag, ikaw mga aso? Kapag walang, kaya ba?
kaya ba maghunting ng baboy ramo nang walang dalang ilaw?
Hindi, hindi. Hindi.
Hindi.
Hindi makaya yung walang ilaw.
Kaya nga. Sige. Alamin natin bro.
Patuloy tayo bro.
Ayun guys. Mauna ka, bro.
Dito ako sa gilid, Filimon.
Mm. Dito ako.
Ya, alerto ha. Sa likuran.
Oo. Akong bahala dito.
Ingat Filimon ha.
Mm.
Delikado to. Wala na akong kita bro. At wala na din ako naramdaman dito.
Ano bro, may daan ba bro?
Ay, parang meron na.
Saan daan natin yan bro? Paakyat?
Ano, akyat tayo?
Ano?
Ano, akyatan natin?
Ano, pa, pa, payag kayo? Uh, diyan tayo dumaan, sundan natin yan.
Sige.
Kayo?
Okay.
Anong problema? Sige, tara.
Ano?
Doon tayo.
Yan.
Sige, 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 sige.
Alerto ha. Sa likuran. Sa likuran.
Oo, oo.
Sige mo.
Tingnan natin sa likod, guys.
Papunta talaga dun sa ibabaw bro.
Yan sa taas, mga sa bro.
La.
Hindi no, hindi ko na magawa yan.
Ay, ayun guys. Uy! La, la, la. Ano yan bro?
Ano na to bro? Ano, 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 ano?